Tao, pinapauwi na si Zaldy Co kasi namimiss na natin siya. Budget ni Speaker Romualdez sa pinaka, pinaka, pinaka korap na budget sa buong mundo at history ng Pilipinas. At wala nang tatalo sa 2025 budget ni Speaker Romualdez sa pinaka, pinaka, pinaka korap na budget sa buong mundo at history ng Pilipinas. At sino ang chairman ng appropriations ni Speaker Romualdez? Si Zaldy Co. Si Zaldy Co na siyang number one representative at funder ng Ako Bicol Party List dyan sa Naga. Ngayon, yung mga tao, pinapauwi na si Zaldy Co kasi namimiss na natin siya.